Ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. Babalikan natin yung kwan, yung in-order kong kabuti, no? Mamaya kunti. Wala din naman kaming internet eh, oh. Ayan, <clears throat> ito. Ayan, nakapula pa rin. O, di ba? Nakapula pa rin. Sa wala pa rin internet, nakadikit lang ako sa data ng pamangkin ko. Dahil wala pang load eh. Ha? Ayun, inuuna ko kasi yung mga pang-ulam kaysa sa pang-load. Di ba balik din naman yan eh. Sayang lang yung load, no? Kaya nung mga nakaraang load ko, sayang lang. Isang live na nagawa ko, tapos wala na. Na-expire lang. Ngayon, babalik tayo mamaya kunti doon sa kuan, sa bibilhan at sa ano ba yan? Sa bibilhan natin ng kabuti, no, na sabi ko babalik ako kinabukasan, dadalhan niya ako doon. Nag-order, no, nag-order ako. <laughs> Para makatikim naman tayo. Okay? Kung hindi sana umulan, mula pa kagabi, ngayon lang tumila yung ulan, magpapapawis sana muna ako doon sa bypass road. Kaso, kani, umulan alas 4 na kanina, nagising ako. Kuan pa rin, umulan pa rin, kaya hindi na ako nagtuloy doon. Didiretso na lang tayo mamaya sa kwan, sa Barotac, okay? So, kita-kits na lang tayo sa daan mga busing, ha. Good morning sa inyong lahat. Mamayang hapon na naman ako nito makakonect, no, ng kwan, ng internet sa pamangkin ko. Pag magising na yan. Ngayon wala. Good morning. Tara na po mga busing. Kahapon, naayos na nila yan dyan yung kuryente at ang kable ng cable, ng internet. Pero hindi nila nakuha, umulan nga. Yan, tara na po, alis tayo. Pupunta na tayo ng kwan, ng Barotac. Kukunin natin yung order natin. Nami-nami kaskin yun, no? <laughs> Inayos na nila to kahapon pero hindi nila natapos. Ayan po, tinatapos pa nila. Ayan, Globe po yan. Ayan. Ito yung mga kable nila kahapon, no? Na ano, na nadali, oh. Ayan, oh. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-ayos nila, oh. Mamaya to babalik na yan. Ngayon kukunin na po natin yung pan, yung kabuti natin na in-order kahapon. Sana meron. Kung wala pa yan, tayan natin. Pero sana meron.
Eh pag meron ay makakatikim tayo ng kabuti. Hanap ako ng labog na dahon. <laughs> Doon na lang tayo mga busing sa labasan na. Ayan, dito na tayo sa labasan. <laughs> Eh, kahapon pa nila yan inayos. Kaso, no, pagdating ng hapon, ay nako, lumakas yung ulan kaya hindi nila na pagpatuloy yung trabaho nila. Kaya ngayon maaga pa sila dyan. Sana matapos na nila yung namin para makabalik na yung internet. Hirap pag walang internet. Hindi makapag-play ng maayos ng lahat-lahat. Pili lang. Puro lang ta Pinoy yung na-play ko eh. Yung mga parin wala, hindi ko na-play na para hindi magagasto sa data. <laughs> Hindi tayo makakonsume ng data sa pamangkin ko na malaki. Oh yeah, ang ganda. <clears throat> Ang ganda ng umaga. Pero malakas ang ulan kanina, mula kagabi hanggang kanina, ang alas 4. Basa pa yung daan, no? Mabuti nakapag-spray si tatay, oh. Oh, di ba? Kaya tumataba yung kuan nila, oh. Yung palay nila eh. Bastante sa tubig, maganda pa yung kuan ngayon, yung panahon, may init, may ulan. Tapos walang malakas na hangin, kaya tayong-tayo yung mga palay nila. Dito ganun din sa kabila, oh. Kaso ma against the light eh. Hindi makita. Ayan, doon na lang tayo mga busing ha. Malapit na sa bypass road. Ayan, dito na tayo malapit sa bypass road mga busing. Oo nga pala. <laughs> Kaya ako nakapag pa-reserve ng kabuti dyan. Kasi kahapon nang nagmotovlog na ako pa uwi, galing doon sa dagat, no, kasama pa ng video ko na na-upload kahapon. Kasama pa yon, dumaan ako dito at nagpa-reserve ng kabuti. Pero i-reserve video ko yon. Ito, ibubunus video ko kaya't mauna po ito. Kaya nakapagpa-reserve ako kahapon, kaya dito tayo ngayon, no? Makakabili kung meron. Pero kung wala, wala tayong magawa. Eh, hindi pinagkakaloob, no? Para sa atin na makakatikim ngayon. <laughs> Pero sana meron lang, umulan kagabi. Yan.
Ma-late upload na po yon, yung kuan ko na yon, yung motovlog ko na yon papunta dito at magpapa-reserve ng kabuti. Marami akong na-stock dyan eh, kasi plano ko mag-daily upload ako sa bare months, no? Ngayon lang ako tuloy-tuloy na gumagawa ng video. Bawat labas, kahit makakagawa ko ng tatlo sana. Ngayon sana makakagawa ko ng tatlong video kung kuan sana, kung hindi umulan, kung nakapagpapapawis ako doon sa kuan, sa bypass road namin, no, sa Pototan. Grabe, ang ganda ng kuan, ah. Ganda ng tanawin dito, ah. Dito pa naman yung araw, tapos yung kanya, reflect niya dito, kaya napakaklaro ng bundok. Yun, no. Sarap sa pakiramdam, ah. Sarap talaga. Yan, malapit na tayo sa nagbibinta ng kabuti. <laughs> Marami ding nagpapapawis dito, oh. Yan, oh. May nadaanan na tayo na ito, may dito po. Kaso nga lang eh, maraming sasakyan dito. Yung alikabok ng sasakyan, yung usok, no? Di gaya doon na, sus. Purong hangin lang talaga yung malanghap mo eh. Preskang-preskang hangin eh. Doon tayo mamaya dadaan. <laughs> Pagpa-uwi. Titingin muna ako dyan ng, sana meron lang talaga para makapaghanap ako ng mga dahon ng saging. Ihawin ko yung kabuti na nakapasupot sa dahon ng saging. Tinuom, tinuom tawag dito sa amin. Ayan, dito na tayo. Diyan na sana si nanay. Oh, wala pa. Hindi, magantay na lang tayo. Magantay kunti. Yan, sandali po ah. Didiretso muna tayo para hindi tayo maabala sa kanto mag... Yan, dito tayo. Yan. Oh, di ba? <laughs> Ay, pas nanay, no? Hulat-laton ta lang, ah. <laughs> Yan po, mga busing, no? Magantay lang ako kay nanay sandali, ah. Okay. Pedestrian lane dito tayo mag-park, ah. Yan. Oh, di ba? Nasa tamang parkingan tayo. Ayan. Kunting antay lang, mga busing, ah. Ayan, ayan na si nanay, oh. Sana may kabuti na dala. <laughs> Antayin natin ah. Yan, wala po mga busing. Eh, hindi daw nakapag ano ba yan? Hindi daw nakapag hanap ng kabuti yung kanya, asawa niya. Tapos may mga nauna pa. Kaya hindi na lang daw siya naghanap kasi maulan. Tapos may mga nauna. Subok tayo sa palengke ng Barotac, mayroon daw doon na nagtitinda. <laughs> Ayan, doon na lang sa palengke mga busing ah. Ayan, dito na tayo sa palengke, papuntang palengke. <laughs> Subukan natin maghanap dito. Meron daw dito eh, sabi ni nanay eh. Pero iwan ko lang kung may madatnan tayo kasi pag dito, marami ring bumibili. Native chicken, no? Dito pala may mga tindang native na manok eh. Park muna tayo din eh. Yan, may sound no, i-mute ko na lang mamaya. Palengke pala, araw ng palengke pala dito eh. Wala. Walang mga kabuti ah. Ito mga buhong ba? <laughs> Ikot tayo. Ikot tayo ah. <laughs> Araw pala ng palengke yun. Bakit may mga uhong ba? <laughs> Wala eh, wala tayong magawa. Bakit mga uhong no? Then, ay, Ay, kumot uhong.
Ha?
Uhong, why?
Way pa?
<laughs> Ay, gid. Ay, man. Ay, gid. Ay, gid, uhong ba? <laughs> Wala daw kabuti. Wala. Ayan po mga busing, wala tayong <clears throat> nabiling kabuti. <laughs> Ayan, so hanggang dito na lang po mga busing at tatapusin na lang natin dito yung video natin. Gagawa na lang ako ng panibago, magmumotovlog ako pauwi, okay? Good morning sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Bye bye, love you all.